Ano na nangyari sa Team Casimero? Bakit halos lahat ng mga Pilipinong boksingero hinihila ng pababa? So guys, ano nangyayari sa boxing community natin ngayon? Medyo, ito, naging toxic na dahil sa dalawang ito. So, ito pa naman, noon pa naman to eh. Di ba? 2000, nagsimula to nung 2000, anong kasalukuyan ng pandemic, 2020, 21, ganun. So, gusto ko lang sabihin dito, una, dito muna sa Team Casimero, no? So, champ, actually, ito sasabihin ko, wala akong kan dito, ha. Kumbaga, wala akong against sa kabilang kampo, sa MP team, at sa inyo. So, gusto ko lang sabihin na ito, dahan-dahan tayo sa mga salita natin dahil influencer na, nagiging influencer na tayo, no? Nagiging influencer ka na dahil sobrang dami mong followers. And then nakakahatak ka na ng ano, nakakahatak ka na ng mga naiimpluwensyahan mo na yung mga followers mo. So wala ka naman sigurong makukuha kung ay, ang hirap kasi dito, nagiging vlogger din kasi doon na tayo doon na kumikita eh, no? So, eh, gusto ko lang sabihin na wag naman na sana nating hilain pababa yung mga boksingero natin, no? Kasi nasa taas ka na eh, di ba? So, alam naman natin na naging toxic to dahil sa team ito, kay Silver Voice. Wala naman na tayong magawa dahil yun na yun, yun na yung pagkakitaan niya eh. Ang masakit lang sa akin dahil sa'yo, ano ka, tawag dito, boksingero ka, hinihila mo yung kapwa boksingero, nangyayari dyan. Alam naman natin na kayong dalawa lang yung nagkakainitan dyan. Sana wag na yung ano, wag na madamay yung mga, ang nangyari kasi dinadamay mo lahat yung mga ano, yung mga boksingero, simula pa dun kay Sultan, Tapales, Jerwin Ancajas, halos-halos mga maliliit na nga ng mga boksingero, Jopel Selina. Nagbibitaw ka ng ano eh, nagbibitaw ka ng champ, nagbibitaw ka ng masakit na salita eh. So, masakit na nga yung pangyayari sa kanila dahil natalo. Tapos bibitaw ka pa ng ano, mga salita na nakakasakit sa kanila. And naiimpluwensyahan mo yung mga followers mo sa sobrang dami mong followers, no? So, million followers ka na din. Nakakalungkot lang dahil syempre, yung mga followers mo, naiimpluwensyahan mong mag ano din ng salita, magbitaw din ng salita at nasasaktan. Okay lang kung ikaw lang. <laughs> Eh, sobrang dami ka na bang mababasa na mga kwan, na mga comment nila. Sobrang sakit 'yun. So, eto, believe din talaga ako kay ano no, kay Manny Pacquiao, no? The one and only talaga si Sir Manny, no. So, wala siyang kumbaga people champ talaga <laughs> kasi tingnan mo ano nangyari kay ano Donaire, si Donaire nagsusumbong doon kay Sir Manny about Sean Gibbons. And then wala siyang problema doon, di ba? Wala na siyang pakialam doon kasi away away nila yun eh. Wala na siyang, kumbaga away niyo yun, di ba? Eh, so, yung gusto kong sanang ano, gusto ko sanang yung punto ko lang sana eh, kung away niyo ni Silver Voice, di ba? Dapat eh, sana away niyo lang. Wag na sana nating idamay yung mga gaya namin, kapwa boksingero namin. Siyempre, nasa baba kami, no? Kailangan pa namin para, kumbaga wala pa kami sa kalingkingan, wala pa kami sa dumi ng kuko mo, no? Sa champ. So, kailangan iengganyo mo or siyempre influencer ka, influensyahan mo kami mga nagsisimula pa lang na sana ganito ganyan. Di yung dahil sa kanya, ganyan, dahil sa kaaway mo yung isa, eh, kaaway mo na din. Paano na lang, eh, ang daming mga Pilipino boxing, ang daming naming mga boksingero champ, tapos ano, ganyan nangyayari, no? So guys, yung punto ko lang naman dito sana ay ano lang, tawag dito. Pagka away nyo ni SB, away nyo lang po. Wag nyo na idamay yung ano, wag nyo na idamay sana kaming mga sana mo yung mga boksingero, no. Yan lang. At medyo ano na kasi nagiging toxic na din talaga. O kawawa naman, like nangyari kay Astrolabio ngayon, di ba? Sobrang sakit din kay Astrolabio yun. Although naniniwala ako, naunahan lang talaga si ano, naunahan talaga si Astrolabio. Magandang laban yun pagka hindi tinamaan. So, believe din ako dito, sobrang galing din itong ni ano ni Nakatani, no, kasi na sit up niya yun. So naibasa niya una, bumato siya ng puro head punch. Although kinakaya niya yun, tapos binabasa niya. Ginaganon kasi, sinasangga lang din kasi ni ano ni Astrolabio. So doon na-shoot talaga sa kwan, sa katawan at Doon, yun yung pinakamasakit. At ang mahirap, mas okay pa mas tamaan ka sa mukha kasi gagano lang, kukurap lang eh. Yung sa tiyan, ang hirap talaga. Mga 70% matanggal sa lakas, no? Or 90, ganun tanggal. So, sa mga ano lang, sa mga, masasabi ko lang sa mga fans din ni Casimero, o fans ng mga boxing fans, sana guys, suportahan na lang po natin yung mga boksingero. Huwag na lang po tayo magiging one-sided, no? Ang nangyayari kasi ngayon, nagiging one-sided na tayo. Maraming fans dito sa kabila, maraming fans. Kaya nag-away-away. Yun. Kasi nga, doon yan sa mga nakapag-impluwensya sa inyo, no? So, kung walang nakapag-impluwensya, walang mangyayaring ganyan, kung walang nag-impluwensya doon sa kabilang kampo, dito sa kabilang kampo, ay walang ganito. Walang toxic na ganito. So, yan lang po sa mga vloggers, boxing fans, and sa mga boksingero natin. Sana magkakaayos tayo, no? Kasi kawawa naman din. Tayo-tayo lang din yung nagkakasiraan, di ba? So, yun guys. Maraming salamat. Sana magkaayos tayo lahat. Peace.